Isa na namang appreciation at recognition ang nakuha ng SB19, King of P-Pop, sa ating P-Pop industry. Ito nga sa pinakamalaking American YouTube channel na Mojo, na featured na naman at content ang ating SB19, ang top 10 song, the best top 10 songs ng SB19. Maraming salamat, Mojo US of A, na may subscribers at followers na 5.56 million. O di ba? Sobrang dami niyan. Number 10, Hanggang sa Huli. Yan ang number 10 na kanta ng SB19. Top 10. At ang number 9, Bazinga, my favorite song ng SB19. Ito ay hip-hop at kunting rock at may rap din with Pablo. Top 8, number 8, Kalakal, featuring Gloc 9. Top 7, Mana, from the word Manananggal. Number 6 or top 6, Ilaw. Ito ay inspiration song ng SB19 para sa lahat. Number 5 o top 5 ang What o Watawat. Ang What ay sumasagisag sa ating bandila at sa pagka-Pilipino. Number 4 o top 4, Crimson, na talagang sinayaw nila sa street ng Boulevard sa Hollywood. Sa top 3 or number 3, nagulat ang lahat bakit number 3 ito. Gento, top 3 ayon sa Mojo American YouTube channel. Pangalawa naman o top 2, number 2 ang Mana na may band version. Samantala, apat na songs ng SB19 ang nirank ng Mojo na honorable mention. Tila Luha, Go Up at Where You At at iba pa. At marami ding na-shock, number 1, top 1 ang I Want You English version ng SB19 na kanta. At okay lang naman kasi all songs are the best, top 10 best songs ng SB19. Ito nga mga komento nila, may sarili-sariling mga komento, reaction at mga top-top nila kung ano ang number 1, number 2, number 3 hanggang number 10. Ang importante, lahat ay obra maestra, maganda at nakaka-inspire na mga kanta from SB19. At maraming napapasalamat na ang SB19 song, Best Top 10 Songs ay na-featured sa isang pinakamalaking YouTube channel sa Amerika, ang Mojo. P-pop industry ay nagpapasalamat sa inyo sa pagiging featured at content ng SB19.